Ayan, isang mapagpalang araw mga katropa. Ito na naman yung ating nadali ngayon. Nakarami tayo sa uhayan kaninang umaga mga katropa. Mga tulingan at matambaka mga katropa. Ito yung nahuli natin sa uhayan kanina mga katropa. Oh. May huli pa tayo kahapon. Ito mga katropa yung huli natin kahapon. Halos kalahati yung box bago ito ngayong umaga. May mga dorado pa rin tayo. Ayan, iyelo na natin mga katropa. May babatakin pa nga pala tayong lambat. Medyo marami-rami rin ang bangka mga katropa ng lambat. Kaya ito, iyelo na muna natin at para tayo ay makautay-utay na patabi. Ayan yung biyaya natin ngayon mga katropa. Oh. Napakarami rin. Talagang sulit na rin ang huli mga katropa. Sariwan-sariwa yan mga katropa. Oh. Halos mapuno itong isang box natin bago may huli pa tayo dun. Ayan mga katropa, marami-rami rin yung bangga ng lambat. Kukunin na muna natin. Ito na lang ang yelo natin, kaya mag-utay-utay na tayo patabi. Ayan mga katropa, tatakpan na muna natin ito. Sulit ang biyaya ulit natin. Lagyan natin siya pala ng konting tubig. Ito na yung lambat natin mga katropa, ilalagay na natin sa bodega at sa tabi na natin ipapahimay. Medyo marami-rami kasing huli rin. Kung himayin natin mag-isa baka matagalan. Kaya doon na lang natin ipapahimay sa tabi mga katropa. Ayun yung mga huli niya, mga matambaka mga katropa. Marami-rami rin ang bangga niya mga katropa. Oh. Talagang sulit ang huli. Oh. Dami. Madami. Yan mga katropa, kumpul-kumpul. Daming pagkamatambaka ito. Chimpo. Chimpo mga katropa.
Ang dami-daming himayin to. Ipalapit sa ating bangka mga katropa. Yung tropa natin. Dami oh!
Nagiglit ano?
Lagidlid, minanibog. Sinibog na mga dorado. Puro lagidlid oh.
Ano yan, jumper?
Oh, jumper. Kinana ko kaninang umaga. Umaga na bumangga. Ganda ng dawi sa labay dyan. Tuloy ng bilog.
Oh?
Puno yung box kong isa, oh. Halos kulang mapuno yung kwarentahan.
Wow.
Dito, tsaka doon sa Riana sa S, lumipat ako doon kanina.
Saan, saan yun?
Ayan oh, yan, pinanggalingan mo. Dami rin bilog yon. Ang dami oh. Tabi ng himayan ito. Oh.
Ano yan, ni
Oh. Isa nga lang kinana ko eh. Liwanag na, bigla na lang nanibog dyan, kaya binanahatan ko ng arya.
May mga guliyasito rin yan.
Wala, walang gulyasito, tulingan bilog, yung mga ganito, latoy baga. Yung ganito kalalaki. Padalawang araw na ako nakakahuli ng ganito dyan. Labayin.
Kahapon may dawis.
Oo, dawi rin sa hapon. Ayun yung tropa natin. Si Kuya Sani.
Walang